Baon sa utang. Paano makakalaya?
Umabot ka na ba sa puntong pagkagising mo, utang agad ang papasok sa isip? Na bawat notification sa phone, iniisip mo, collection ba ulit to? At bawat sweldo, hindi man lang tumatambay sa wallet mo. Kung oo, hindi ka nag-iisa. At eto ang video na pwedeng magbago ng direksyon ng buhay mo.
Sa Pilipinas, milyon-milyon ang baon sa utang, credit card, online loans, five six, at minsan pati kamag-anak nadadamay na. Pero tandaan mo to, ang utang hindi sumpa. Pero kung hindi mo haharapin, magiging multo na susundan ka araw-araw.
May kakilala akong isang tao. Tawagin na lang nating Marco. May sweldo siya, may raket pa. Pero bakit lagi siyang kapos? Bakit lagi siyang umuutang? Simple lang ang sagot. Hindi niya alam saan napupunta ang pera niya. At gaya ng karamihan, hinahayaan niyang lumaki ang maliit na problema.
Pero alam mo kung ano ang hindi alam ng marami? May sistema para mabayaran ang kahit anong utang. Hindi kailangan ng magic, hindi kailangan ng malaking pera. Ang kailangan ay tamang strategy.
Step one. Listahan ng utang. The painful but powerful step. Unang hakbang. Isulat mo lahat ng utang mo. Oo, masakit. Oo, nakakatakot tingnan. Pero tandaan, hindi mo pwedeng labanan ang kalaban na ayaw mong tingnan.
Step two. Know your numbers. Isulat mo rin ang magkano eksakto, kanino ka may utang, magkano ang interes, due date. Kapag malinaw ang numero, mas madali ang laban.
Step three. Choose your battle. Debt Snowball versus Debt Avalanche. Dalawa ang pinakamabisang paraan. Una, Debt Snowball. Unahin ang pinakamaliit na utang. Bakit? Kasi mabilis kang makakakita ng progress. Mas nakaka-motivate. Dalawa, Debt Avalanche. Unahin ang may pinakamalaking interest. Ito ang pinaka-practical long-term. Mas mabilis kang makakatipid. Ang mahalaga, pili ka ng isa at sundan mo yon hanggang dulo.
Step four. Stop the bleeding. Put the leaks on hold. Hindi ka makakabayad ng utang kung patuloy kang uutang. Kaya habang nagbabayad ka, limit mo ang gastos. Iwasan ang wants. At pinaka-importante, i-delete mo muna ang mga loan apps. Oo, kasama yon.
Step five. Increase cash in. Kailangan ng extra fuel.
Kung ang sweldo mo ay kulang, walang magic ang mangyayari. Kaya kailangan mong dagdagan ang kita mo. Pwedeng sideline, online racket, buy and sell, freelancing, at small services. Hindi mo kailangan maging magaling. Kailangan mo lang magsimula.
Step six. Negotiate. Yes, pwede magpababa. Konting sikreto. Pwede kang mag-negotiate sa creditors. Pwede mong hingiin mas mababang monthly, mas mahabang terms, mas maliit na interest, o one-time settlement. Hindi sila manghuhula. Kausapin mo sila.
Step seven. Build momentum. Kapag nabayaran mo ang unang utang, huwag kang magpahinga. Huwag mo ring gastusin ang nabawas. Ilipat mo agad yon sa susunod na utang. Diyan papasok ang tunay na himala.
Step eight. Emergency Fund. Para hindi ka na bumalik.
Pag nakaahon ka, mag-ipon ka ng kahit one thousand pesos lang muna. Kasi kung wala kang emergency fund, babalik ka ulit sa utang. Cycle na walang katapusan.
Ang utang, parang malakas na alon. Kung tatakbuhan mo, lulunurin ka. Pero kung haharapin mo, kaya mo tong sakyan hanggang makatawid ka sa pampang. Hindi mo kailangang maging mayaman para makabayad. Kailangan mo lang maging disiplinado at handang baguhin ang buhay mo. Kung napapagod ka na sa paulit-ulit na pagkabaon, ito na ang sign. Ito na ang oras. Simulan mo ngayon.
Kung gusto mo pa ng content tungkol sa pera, savings at pag-ahon sa utang, i-follow mo ang channel na to. At tandaan, habang may plano, may pag-asa.